Advokasiyas sa isa ka jail officer sa pagbulig nga magbago ang children in conflict with the law iya gin pakikbahin. Jail officer magabaton sang award sa award tungod sa iya binuhatan. Iniyang gin tutukan ni Zen Kilantang Sasa. 17 katuig na sa serbisyo si Senior Jail Officer 2 Nonito de Misana sa Bureau of Jail Management and Penology kag naka-detail sa Balay Dalayunan Home for the Boys. Ginatudloan si ni ang Children in Conflict with the Law sa pagpinta kag pagdrawing. Suno sa iya nang inadbokasiya na nila sa iya asawa ang pagulikid sa Persons Deprived of Liberty kag CICL. Separate kami sa para sa art materials and even ng mga lectures gakan hindi lang man lang art ang amon nga focus pati ang mga free drug education nga lecture sa barangay and anti-bullying. Madamo naman sa natunan si Bibe sa iya tatay nunito, nga magamit sini sa pagbag-o. Di sa mga mga tatay naman kay ginagontan naman kung may uh, nga ka, wisely lang nakapuha magbantay sa mga nga. Ginadisiplin namin nila sa Mayo, namin nila sa Chokto. Inspirasyon si Senior Jail Officer To Demisana sa iya mga kaupdanan sa dalayunan bangod sa iya pagpalangga sa kabataan. Dako gija ang bulig niya sa amon mga bata, especially ang mga bata namon ara kung kaisa sa boredom nga uh, uh, situation so through painting so dira nila na-release ang ilang uh, uh, kasubo nga yeah, malayo sila sa ilang family. Bangod sa mga advokasya sini, ginkilala si Dimesana nga isa sa modern heroes ang pungsod sa gawad bayaning Pilipino nga hiwaton sa Pasay City sa Setyembre. Upod kay Cirilo Randuke, Zan Kilantang Sasa, One Western Visayas.